What's up, Blooms? What's up, Tom Blooms? Excited na ba ang lahat? Ilang days na lang? 3 days na lang, guys. Concert na. Huwag niyo nang pansinin yung buhok ko kasi hindi ko alam kung pinagtitripan ba ako nung nagupit sa akin o mali lang ang nasabi kong style ng gupit. <laughs> Well, hayaan niyo na. Ganun talaga. Wala na tayong magagawa. So guys, for today's video, sasagot tayo ng questions kasi madami na nagpe-PM sa atin about sa tickets. So, ayun. Unahin natin yung tickets kasi kahapon ng madaling araw na-receive yung tickets na binook namin sa Pulp at kanina lang na-receive ko din yung e-tickets na binook namin mula sa Ticketnet. Bale, meron akong 4 tickets mula sa Pulp na binook ko ng pre-selling at meron din akong 2 tickets na binook ko general sale sa Ticketnet. Meron akong total of 6 tickets na hawak. Hindi ako nang hoard ha. Meron lang kasing mga blooms guys na nagpasabay sa atin. Medyo na-confuse lang ako kasi yung tickets na nakuha ko sa Pulp, yung 4 tickets, may details. May nakalagay kung anong row, anong section, ticket holder, at yung mismong seat number mo. Pero yung nakuha kong tickets mula sa Ticketnet, wala. Ang meron lang dun, section, same section, pero hindi sila parehas na may details. Hindi ko sure kung sa ibang nakabook ng pre-sale sa, ay hindi, wala kasing pre-sale nung sa Ticketnet, di ba? Kasi ang pre-sale sa ano lang eh, Pulp lang yun eh. Tama, Pulp lang. Kung sa general sale, tsaka sila nag-open sa Ticketnet. Kung meron sa inyo guys na nakakaalam, please comment kung saan makikita yung seat number sa mga tickets na nabook dun sa Ticketnet. Please. Tapos meron din palang nagtanong sa akin about dun sa release waiver form. May mga nakapost na dun sa Blue App kung ano ang kailangan nating dalhin sa concert para makapasok tayo. So, syempre, una ang e-tickets natin, valid ID, yung authorization, appearance waiver form, minor waiver form. Yung e-ticket is pwede siyang printed or nakasave lang sa phone mo. Kung hindi naman ikaw ang gagamit ng tickets, kailangan mo ng authorization. Ano daw tong appearance waiver form, guys? So, ito palang appearance waiver form, guys. Sa pagkakaintindi ko lang ha, sa binasa ko, ay pinapahintulutan natin na ang ABS-CBN na gamitin yung picture or videos na nakuha nila sa event na kunyari, popost nila sa social media account nila, tapos nandun yung mukha mo, 'di ba? So, ibig sabihin nun, pumapayag ka na makita ka dun sa certain clip or video na yon. Yun lang. Hindi, pero madami yun guys ha. Madami yun. So, kung ikaw ay hindi ka nagpaalam sa jowa mo <laughs> o sa manager mo na pupunta ka ng concert, ay magtakip ka na ng mukha mo. <laughs> Kasi guys, hindi nila iti-take down yun. Kaya sila nag-waiver kasi ano to, parang agree ka na. Mga ganun tao, yung ayaw nilang makita sila sa something.
Pinapa-take down nila or nag-aano sila, ayan. Pero guys, yung sa iba, basahin nyo kasi mahaba yun eh. Bago nyo pirmahan, basahin nyo muna, tsaka intindihin nyo munang mabuti. So, yung minor's waiver form ay from 8 years old to 17 years old. So, from 8 years old to 15 years old, kailangan may kasamang guardian yon. Yung 16 to 17, kahit wala na kayong kasama, kaya nyo na daw sarili nyo. Matatanda na daw kayo. <laughs> Kailangan nyo ng waiver form mula sa parents ninyo or sa guardian, legal guardian ninyo para makapasok kayo. About dun sa guardian guys na kailangan kasama, meron silang nakalagay na 4 kids, 1 adult para makapasok. Tapos yung sa mga ano pala guys, yung mga naka-special arrangement na ticket holders, same lang yung requirements nila. Meron lang silang separate na gate. So, hindi sila sasabay sa mga regular tickets. Ayan. So, yun lang guys. Oo nga pala guys, nabalitaan ko yung iba. Hindi sila magkatabi-tabi ng upuan, no? Sad. Well, okay lang yun. Okay lang siguro yun. <laughs> Kaibiganin nyo na lang yung katabi ninyong Blooms. Blooms din naman yun. Gutom na ako. O siya. Yun lang, Blooms. Yun lang tong Blooms. Bye. See you sa Philippine Arena. Ay, oo nga pala guys. Bago ko makalimutan. Para sa mga walang tickets, available pa ang tickets. Bumili na kayo para ma-sold out natin yan. Let's make history. Bye!